Naiuwi na sa bansa ang mga labi ng tatlong OFW na namatay sa sunog sa Kuwait. Kasama ang tatlong Pilipino sa 49 na nasawi sa nasunog na gusali. Siniguro naman ng OWWA na magbibigay ng scholarship sa mga naulilang anak ng mga biktima. May iba pang mga benepisyong aabot sa 220,000 pesos at $25,000 mula sa kanilang kumpanya at sa Kuwaiti government. Kasabay niyan, kinumpirma naman ng White House na isang Pinoy ang namatay sa pinakahuling pag-atake ng Houthi sa Red Sea. Matatandaan na umaatake noon ng Houthi sa mga barkong may kaugnayan sa Israel bilang pagtutol sa panggigera nito sa Gaza. Pero sa pagkakataong ito, wala nang kinalaman dyan ang pag-atake sa barkong may sakay ng mga Pinoy dahil Liberian flagged ito. Bagay na kinundena ng US government. Para sa update sa mga kababayan natin na naapektuhan ng sunog sa Kuwait at pag-atake ng rebeldeng Houthi sa Red Sea, makakasama natin si Overseas Workers Welfare Administration o OWWA Communications Chief Mico Mabanag. Magandang tanghali po sa inyo.
Magandang tanghali, Cheryl, at sa lahat ng ating taga-panood at tagapakinig ng One Balita Pilipinas.
Marami pong salamat sa oras, Sir Mico. Unahin ko na po yung kinumpirma ng White House na namatay na Pinoy sa pag-atake ng rebeldeng Houthi sa cargo ship sa Red Sea. Ito rin po ba ang parehong Pinoy na nawawala? Ano po ba ang update dito?
Well, Cheryl, as per the official statement released by the Department of Migrant Workers kanina, we cannot confirm yet yung status ng Pinoy na seafarer na nawawala. Yung ating Philippine Embassy sa Athens, led by Ambassador Giovanni Palec, met with the MV Tutor Shipping Principal. Actually, he was informed that the search operations will be undertaken once nasa safe port na yung vessel. Pero kausap na ng OWWA at ng DMW yung family ng missing seafarer natin, and we are continuously providing all the support and help na kinakailangan po nila.
So, just to be clear po, Sir Mico, hindi po natin kinukumpirma na parehong ang tinutukoy na Pinoy na nawawala doon sa kinukonfirm po ng White House.
Yes, Cheryl, kasi yung our DMW already released a statement kanina na the search operations para doon sa vessel na yon ay will be undertaken once na natow na sa safe port yung ating vessel.
Sa ngayon po, nakauwi na rin at ang nakaligtas na 21 tripulante ng MV Tutor. Ano-ano pong assistance din yung kanilang makukuha po? Kasama ba rito rin yung counseling kasunod nga po ng dinanas nilang pag-atake?
Yeah, they have received financial assistance from OWWA, DMW, DSWD, and Speaker Martin Romualdez. Kahapon, nagbigay din po ang OWWA ng psychosocial support and stress debriefing para sa kanila.
Handa ba silang bumalik po sa trabaho at ma-deploy muli sa Red Sea kasunod ng nangyari?
As per our conversation with the seafarers, yung iba ayaw na munang bumalik pero ang common response nila ay gusto muna nilang magpahinga at makasama ang kanilang mga pamilya at mag-recover mula sa traumatic experience nilang ito.
Pero Sir Mico, di po ba nagpapapirma ng waiver kung willing po sila? Kasi di ba dapat sinasabihan yung ating mga kababayan kung dadaan yung barko sa Red Sea? At may pinapipirmahan po dyan na waiver kung gusto pa rin na lang sumampa dun sa barkong yon.
Yes. Actually, Ms. Cheryl, this was answered by our DMW Secretary, Sec Hans, during yung naunang briefing niya regarding dito sa MV Tutor. And he confirmed na merong waiver at na-inform yung ating mga seafarers na they will pass this etong route na ito.
Kahapon po, naiuwi na rin ang mga labi ng tatlong OFW na nasawi sa sunog sa Kuwait habang naiwan po yung dalawang sugatan. Kumusta na po ang lagay nila?
Still recovering yung ating dalawang kababayan na nasugatan and we are monitoring their conditions. Nakatutok pa rin yung ating DFA, DMW OWWA post sa Kuwait for any developments, but we continue to hope and pray for their speedy recovery para maiuwi na rin natin sila dito at makasama na rin sila ng kanilang mga pamilya.
Nananatili pa rin po ba sila sa ICU or nasa regular room na po?
Yes, they are still in the ICU at continuously pa rin na minomonitor yung kanilang conditions. But I was told that their conditions naman ay nag-improve na.
Ah, that's good to know po. May anim na kababayan din po tayong nakaligtas sa sunog. Ano po ang desisyon nila? Tuloy pa rin po ba sila sa pagtatrabaho sa Kuwait?
Yes, tuloy pa rin sila sa kanilang trabaho. Actually, nag-offer tayo ng repatriation din sa kanila na makauwi dito sa Pilipinas pero they decided to continue their work doon sa Kuwait.
Saan po sila tumutuloy matapos po itong sunog sa kanilang dormitory?
Nasa maayos ang kanilang kondisyon, Cheryl. Actually, yung ating OWWA Kuwait Post, personal na din silang binisita doon sa kanilang bagong tinutuluyan at na-confirm naman natin na maayos yung accommodation nila ngayon.
Marami pong salamat sa inyong oras, OWWA Communications Chief Mico Mabanag.